Okay, magandang gabi po, SilverVoice T V. So, mga kaibigan, ano pong kabobohan po iyan? Yung mga opisyal po sa Davao, bakit po nagpapaabot na ng uh, personal niyang tulong si House Speaker Martin Romualdez? Hinaharang nyo pa, namumulitika pa kayo. Instead ng isipin ninyo, eh yung kapakanan ng mga tao dyan sa Davao na mga nasasalanta, ito po, personal na pong pera ni uh, House Speaker Martin Romualdez ang kanya pong nilalabas para tulungan po ang mga kababayan po natin na nasalanta po dyan sa Davao. Pero ito po, tingnan po natin ang post po dito sa Pilipinas, mga kaibigan. Sabi po dito, ibinunyag ni House Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na tuloy-tuloy po ang pagtulong ni Speaker Romualdez sa mga biktima ng baha sa Davao. Dumating pa raw ito sa punto na sariling pera na ng House Leader ang ipinamamahagi po nito matapos magkaaberya ang mga kinatawan ng opisyal sa Davao City. Sariling pera na ho ng ating speaker. Kilala naman po natin ang ating speaker na bilyonaryo, mayaman at may sariling pera. Pero hinaharang po ng Davao pagdating ho sa Davao City, inire-report po ng ating mga kasamahan doon na binabawalan daw pong mamigay ang mga representante ni Speaker Romualdez ang Tingog Party List. Kwento pa po niko ng ma- makapanayam sa D W P M ngayong Miyerkules ng hapon, ika pito po ng Pebrero. Sabi po dito, instead of pwede sanang mamigay ng uh, A I C S, Assistance to Individuals in Crisis Situation ng Department of Social Welfare and Development, namimigay na lang ng sariling pera at bigas ang ating speaker para lang maipaabot ang ating tulong. Tingnan nyo po yan. Sarili na pong pera ni House Speaker Martin Romualdez. Ang problema, sarili na ng pera ang gamit niya po, personal na aid sa ating pong mga kababayan dyan sa Davao. Hinaharang pa, pinupolitika pa. Sabi po dito, wala na nga naitulong eh. Hinaharangan pa ho ang mga pagtulong. Sana pagdating sa pagtulong, wala akong personalan. Ayan! Diyan po sa mga leader dyan sa Davao, ay wala, wag naman po puro pansarili nyo lang ang isipin ninyo. Di ba ho, walang personalan. Eh kung kayo ho, hindi kayo makatulong, wag nyo uh, hadlangan yung iba po na able na tumulong, willing na tumulong at may maitutulong at hindi po madamot para po ipaabot ang tulong sa mga nangangailangan. Kailangan ho ng Davao City ang tulong ng ating mga kababayan. Giit pa po, Nico. Ayan mga kaibigan. So, ito po ay nakakalungkot mga kaibigan. Alam naman po natin yung dinaranas po ngayon ng ilang bahagi ng Davao mga kaibigan. So, kung si House Speaker Martin Romualdez po ay nagpapaabot ng tulong, hello, kumakatok po kami sa mga opisyal po ng Davao. Huwag po kayong manginig sa pagkapangamba na babango po ang pangalan niya. Tigilan niyo muna yung pamumulitika, iwas muna sa personalan, magkaisa muna tayo sa pagtulong sa mga nangangailangan. Hindi ho ba? Tigilan na muna yung mga pamumulitika. O, kung ayaw niyo na ginagawa niya, eh di tapatan niyo kung ano yung kaya niyang gawin. Tapatan niyo yung naglalabas ng sariling pera, pagtulong. Kung ayaw niya pala gawin niya ni House Speaker Martin Romualdez, eh di kayo gumawa niyan, tingnan natin kung kaya ninyo.
Di ba? Hindi, hindi nyo din kaya. Kasi kahit nga yung budget nyo, dyan sa inyong, uh, di ba? Congressman, oh, di ba? Oh, yung budget mo nga eh, iniiyak mo pa. Ito, kahit sarili niyang pera, inilalabas niya. Hindi ho ba? Davao, magising po kayo. SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat.